Sino din mo?
Ah, di pa sa color.
Si color green sa color Si Mamon.
Mamon, atik ka sa green.
Hmm.
Ano dyan?
Kaya daw kasi yun. Kaya daw yun.
Onde?
Color green.
Este?
Color green.
Color?
Green.
Green? Dos bilog? thirty. forty-five. Ah. forty-five. Dapat sakto ba? fifteen, twenty-five, thirty-five, forty-five.
Sa bahay.
Ha?
Pag maglakad, magulan. Pag sa bahay lang, di mainit.
No. <laughs> Kinatukso ka lang ulan, Len.
Kaya
<laughs> Ito, Len, oh.
hindi
Thank you. So, ayan, bagong gising tayo at meron tayong buena mano. <laughs> So, kala ko na nanaginip ako na merong kumakatok yung pala. Talagang merong kumakatok. At pagkatapos kong pagbentahan yung ating tomato, kinuha ko yung binake ko kagabi dahil ito yung aking kakainin. So, ayan, pagkatapos, biglang umulan. Ayan, malakas na naman yung ulan. Kahapon, umulan din. Ayan. Kahapon, umulan din hanggang one ata. So, napakalakas. So, ngayon, ayan, anong oras pa lang ngayon is umuulan na naman siya. So, mag-ingat po tayo. At sana kahit maulan ngayon is mabenta pa rin. Dahil, ayan, alam naman natin kapag maulan, matumal. Pero syempre, dahil tindera tayo, tiyaga-tiyaga pa rin tayo sa pagbantay.